Tanungan lang ako, sir, no?
Opo.
Anong nararamdaman mo at kailan pa yan?
Actually, 2019, bali, nagpagamot na rin ako. So,
Huwag mo na lang sabihin yung pangalan ng manggagamot.
opo, opo. So, yun nga po, ang nangyari nun, positive barang po dati. 2019 po yun. So, nagamot naman po, napatay naman yata yung ano, na gumawa sa akin.
Mm. Mm.
Kaso, ngayon, parang may kakaiba na naman po ako naramdaman na ano, may mabigat dito. Tapos, parang lagi ako inaantok na hindi ko maintindihan. Parang iniipan yung isip ko po ako.
Mm. Ngayon, nagpa-check up ka about sa ibang manggagamot?
Wala po, yun lang po yung ano.
Yun lang yung unat uli.
Opo, opo. Yung 2019 po, opo.
Oo.
Matagal na po yun eh.
Eh, doon naman sa doktor, galing ka na.
Wala naman po akong ano kasi, okay naman po, normal naman po yung ano ko eh.
Actually, may bumibira sa'yo dalawang babae. Pero kasama na rin yung, ay nakatayo. Kasama na sa'yo yung namatay na mangkukulam.
Ayun nga po siguro yun, opo, yung namatay na.
Siya po yun. Gawin natin. Iaano ko doon sa dalawang bago, sa kanila ko ibabalik yung nilagay sa'yo, no?
Opo.
Magtiwala ka lang at sumampalataya sa Panginoon.
Opo, opo.
At ako na bahala.
Sige po.
At ibabalik ko lahat yan. Wala akong makita sa doktor sa'yo eh.
Yun nga po eh.
Pero alisin ko yung ano mo na, demonyo. Yan yung demonyo na nag-uutos sa'yo kung minsan. Iba yung isipan mo.
Yun nga po, yung sabi niyo po, nakita niyo po sa likod ko noon. Naramdaman ko, kinalabutan nga po ako noon eh.
Tanggalin natin. Yan yung magpapahamak sa'yo. Pao dito. Diretso lang. Aalisin na natin ha. Ang mararamdaman mo sa papel na to, nagbabagang parang uling at may tumutusok, no? Ulitin ko, wala kang sakit, doktor.
Opo.
Ayun. Sakit doktor po ito ha.
Opo.
Pikit. Wala. Alam mo, pinipiga ko.
Wala po. Opo.
Okay, ito po yung demonyo. <clears throat> Yan yung demonyo. Satur. Arepo. Tenet. Operaro. Puh! Ano bang inaano mo sa taong to? Gagamitin mo siya? Ay, galit na galit to. Ah, kanina pa kita tinitingnan. Ah, tama, gagamitin mo to? Wag mo kong inaano. Ah, gagamitin mo to. Ah, gagamitin mo to. Tama? Ah, Demonyo. Ah, nagagalit ka sa akin. Ah, sino malakas sa atin dalawa? Ah, alimatam. Puh! Sakit? Ang sakit ba ng latigo? Ang sakit? Ang sakit? Ha? Oh, kuryente. Puh! Oh, sakit din? Ang sakit?
Masakit!
O sige, gantihan mo ako kung kaya mo kong gantihan. Gantihan mo ako. Nakikita, ma'am? Nakikita? Okay. Gantihan mo ako. Gantihan mo ako. Sige. Oh, sige, sino malakas? Sino?
Ako!
Ikaw.
Ako malakas!
Ay, ganun ba? Exot! Puh! Oh, oh. Oh, bakit naglulumpasay ka na? Akala ko ikaw yung malakas. Ah. Akala ko ikaw yung malakas. O sige, birahin mo ako. Sige nga. Birahin mo ako. Bakit sisirain mong isipan nito? Para? Para? Papatayin mo ba to?
Akin siya!
Ay, sa'yo. Ay, hindi pwede yun. Hindi ako papayag na ganun lang. Ah, aalisin mo nilagay mo rito o papatayin na kita? Aalisin mo. Aalisin mo. O, dalawang kamay mula sa ulo, sumunod sa akin. Hindi ako susunod sa'yo. Ah, ah, amatam. Puh! Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Oh, galit ka pa rin. Magpakumbaba ka sa akin. Hindi ako yung magpapakumbaba sa'yo. Oh, sige, dalawang kamay mula ulo. Dalawang kamay, pababa. Sige, sige. Kailan mo pa kasama to? Kailan pa? Sumagot lang para hindi mahirapan. Ha, demonyo! Kailan mo pa kasama to?
Tagal na!
Matagal na. Galit na galit na. Hindi mo ba bababaan yung boses mo para hindi ako magalit sa'yo? Ha? Matagal mo nang kasama to.
Oh.
Ha? Bakit ganon? Bakit ganon? Sino nag-utos sa'yo na anuan mo to? Ah, sino?
Pag-utusan lang.
Napag-utusan ka ng mangkukulam na babae.
Oh.
Ha? Ah, anong layunin ng babae na itong dalawang babae na nakita ko?
Oh.
At saka yun yun, no? Yung papatayin.
Papatayin.
Bakit papatayin? Ha?
Galit.
Nagagalit. Anong dahilan? Anong dahilan? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan? Para? Anong dahilan? Anong dahilan?
Personal.
Personal.
Opo.
Magkano? Magkano? Magkano binayad? Sige, hindi kita pahirapan. Magkano? Magkano binayad? Alam ko malaki.
Malaki po. Malaki.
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 Ngayon, Ngayon, ha?
Gusto siya patayin.
Gusto siyang patayin. Eh, paano eh? Nahuli ko na kayo. Nahuli ko na rin yung kumukulam sa kanya. Nakaano na kayo sa akin, no? Hindi ko pwede itong bitawan. O, alisin mo pa. Sige na, mag-usap tayo. Sa mga oras na to, ako magdadala sa'yo sa impyerno, ha? Kasi hindi ka nababagay dito. Ito ay mundo ng mga tao. Ha? Ha?
Apo, apo.
Okay. O, yun pala, magalang ka naman pala eh. Kanina, halos gigil na gigil ka sa akin eh. O, ulitin ko. Sa kapangyarihan yung dilim. Ako liwanag ako eh. Sino malakas sa atin?
Kayo po.
Oh, bakit?
Kayo, Apo.
Oh, bakit sabi mo kanina, ikaw ang malakas? Ah. O sige, tanggalin mo na lahat. Sige pa. At nandun yung isang ano, oh. Hindi sila makakausap, ikaw lang. Ha?
Apo, apo.
Oh, kasi ikaw lang pinadala eh.
Apo.
Okay lang, sige, okay lang. Ah, ma'am, hindi na natin makakausap yan, no, kasi naka-cover. Bali, itong demonyo to, haba ng sungay, oh. Siya yung umaano dito para anin yung sirain yung utak, tapos gumawa ng hindi maganda. Ngayon, ang ano natin dito, pasensyahan tayo. Papatayin ko yung mano rito. Kamag-anak man o ano, pasensyahan po. Hindi pwedeng ano. Pumapatay po ako ng mangkumam, ng gumambala din na nagpagawa.
Mamamatay.
Eh, isipin nyo, gusto nyo ba mamatay ito? Sila buhay?
Meron.
Meron. Upo kayo dito. Patanggal. Kasi mahirap na kung ikaw paipitan ko, madam. Ang kayo? O, kunti na lang. Kunti na lang.
Wala siya.
Nasaan?
Opo.
Okay. Magalang ka pala. Ito na. Pag tinatanong ka, huwag ka naninigaw, ha?
Opo, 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 opo.
Oh.
Opo.
Upo ka naman pala eh. Sige. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit marami kayo. Sige, kunti na lang. Hari, hari sa sanlibutan na may gawang langit at lupa. Humingi ako ng basbas sa'yo na puksain ko lahat ang gumagambala sa pamilyang ito at huwag nang balikan. San Ipratris Akmek Adal Po! Hindi kayo mananaig sa Panginoon. Resum po!
Pangalan nito?
Jerry po. Jerry. Jerry.
Sa ngalan ni Jesus, Jerry, balik sa katawan mo. Sir.
Ano nangyari?
Di mo alam? May video tayo. May naka-video tayo. Panood niyo na lang. Iba Zambales, kung saan nanggagamot ang Team Apo Eric, Apo Chalyn. Ito, marami tayong ano, na puksa. Yung nga, talagang galit na galit yung demonyo. Akala niya mananaig sila. Yun nga, maraming salamat sa mga sumusuporta. At sana, tangkilikin nyo ang aking mga video at may AdSense po tayo. Sana huwag nyo escape para makalikom po ko ng budget. At shout out ka sa Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Mau, mga kasamahan ko po yan na veterano. At shout out kay Apo Nel, Yeswa Masia, kay Maika, isa pong cute na manggagamot yan. At kay, sino pa ba? Sa Team Supremo na pinangungunahan ni Brother Car. Laban lang tayo mga Team Supremo. Magandang umaga. Boom!